Ito na naman ako mga kabihog. Ay, Diyos ko, nagdala na naman ako ng pagkain sa aking mga pamangkin.
Wow.
Yes, pang-apat na floor po ito. Ay, papahinga muna ako. Ay, hingal na hingal ako mga kabihog. Ayan, tingnan po ninyo. Sobrang taas. Yan, igaganon ko ang cellphone ko. Ayun. Pag nahulog ang cellphone ko, nako, wala talagang, ayan o. Oh. Mga kabihog, ayan po, oh. Ito po yung pang-apat na palapag. Yes, mga kabihog. Ito naman po at bababa na ako. Ito yung pang-apat na hagdan sa kabila. Ay, ito naman yung hagdan na pang tatlo. Yes, medyo mababa-baba na. Kaso, mga kabihog, naku talaga. Nasakit na ng binti ko. <laughs> Nananakit ang binti ko, ate. <laughs> Babataas. Mataas na, ate, ay. Oh, ito mga kabihog, may nakasa, meron akong nakasalubong na nanay din na magdadala ng pagkain. Diyos ko, ang sakit na po ng hita ko. Ayan. Yes, mga kabihog.
Eh, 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 eh.
Pababa na talaga. Ayun ang picture na iba. Ay, di ko na nabilang kung pang ilang floor na ito. <laughs> Basta bababa na ako.
Eh.
Yan, mga kabihog.
Woo!
Kasi, ito na. Ako ay pauwi na. Ito na po. Ito na yung panghuling palapag. Ngayon ako ay maglalakad na, papunta na rin ng tindahan. Kasi kawawa naman yung ate ko pag hindi ko rin aanuhan sa mga pamangkin ko. Kaya ako na rin ang nagdadala ng pagkain nila. Hindi na magampanan nila ang gawain dahil dalawa na ang tindahan nila ay kulang din sa tindera. At nagpapahinga. Pauwi na ako mga kabihog. <laughs> Yan. Ayun yung kanilang building. Mataas. At ako ay nakahatid na sa aking tatlong pamangkin. Babalik na ako sa tindahan ng aking kapatid. Naku, patay! Patay talaga. Nalimutan ko na. <laughs> Ang pambayad sa project ng aking pamangkin. Ako, baka bukas ko na lang maibalik. Yes. Ito na po ang tawiran papuntang tindahan. Okay. Bye mga kabihog.
Thank you. Subscribe now.